Nandito kami sa loob ng U P. So, Bisperas, nandito kami. Mamaya-maya naman ang celebration. So, five thirty. Ayan, gusto lang namin ma-check. Makita yung mga pailaw dito sa loob ng U P. Ayan. Mm-hmm. Sila. Mm-hmm. Si Atoy may dalang pagkain. Ayan. Ayan. Mal, ka dito ka. Dito.
Saan tayo?
Sa loob, sa U P.
Sa Carabao Park.
Ah, ah, Carabao Park.
Carabao Park.
Carabao Park. <laughs> Mo- model ng Carabao Park.
Kalabaw.
Mm-hmm. Maraming tao din dito ngayon. Pero hindi sobrang dami.
Tapos labas natin yung upuan.
Yan. <laughs> Tumalikod si May. <laughs> Nahiya. <laughs>
Time check.
Anong oras na ba?
Time check, five forty.
five forty. Nagpipicturan pa ulit. Dito nag nakapark si ano si Uno.
Uy, talaga, <laughs> hindi ko yung na park ko.
Ayan, reserved for DevCom DevCom din. Din daw siya. O, ano? Kalilipat kami. Ha, Mal? Ano?
Ano ba sabi?
Dadalhin hindi. Maglalakad na lang sila.
Ito lakad na lang tayo. Kunin na lang natin yung ano.
Yung upuan? O, sige, kunin mo. Kukunin niya daw yung upuan niya. Ang dami-dami namang upuan sa Freedom Park.
Kunin mo.
Uupo yata siya sa harapan ng ano. Uupo sa harapan ng,
Christmas tree.
ng Christmas tree. O, lock. Iwan mong bukas.
Tara.
Mm. Ito, mahal. Dali mo pareho.
Grabe, tigisa tayo.
Mm-mm. May bag kasi ako. Kaya mo yan, dalawa. Yan, dalawang upuan. Bit, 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 bit niya. May magpipictura naman yung mga yun eh, no? Na, magpipicturan pa yun sila. Ayan pa, oh, ayan pa rin sila.
Hello, U P L B.
Ayan, nandito kami.
My alma mater.
<laughs> Ayan, tingnan mo, diba? Hindi agad sila makakarating. Kasi magpipicture-picture pa sila.
Tapos may mga ilaw.
Mm-mm. Yan, ang daming ilaw.
Daming ilaw.
Kabilaan yan. May mga ilaw na ganyan. Siguro ano yan, no? Solar. Ang dami.
Hmm.
Ang dami. Ayan. <laughs>
Testing lang, dali, testing.
Mas matangkad pala si May kay ano, kay Faye. Straight body.
Hindi, wala nagsabing maliit ka.
Binuksan na rin yung fountain. Ang ganda. Ang ganda. Oh, nag-iiba-ibang kulay. Ayan, oh. Mm-hmm. Mm. Ito yung Belen ng U P. Yung Belen ng U P. Ayan, may star doon. Yan. Ah. Hmm? Ah. Sa front view. Mm. Mm. Mm, mm, mm. Fountain, yan. Ayan. Anong masasabi mo?
Merong star.
May star? Ano eh.
Malaking star.
Nga. Ganda sana dito kung ano, hindi maulan, mahal, no?
Oo.
Wala eh. Maputik ang ano ngayon, ang ground eh. Yan. Ikaw naman ang maliwanag. Madilim naman yung Christmas tree. Mm. Si ate. Mm. Parang sobrang lapit, no? <laughs> Sobrang lapit.
Di kasya mukha ko.
Teka lang, hindi itag ng ilaw mo. Ganda ng ilaw. Mm. Ayan, ayan sila. Bibi, nagpe-picture doon.
Ano to na, na
Mm-mm. Ayun, kahit na gumaganon pa din. Mm, pangit. Mm, yung ano.
wala kang laki.
Mm.
Yan, ito ang Christmas tree ng U P L B.
Ilalagay. Daanan lang natin.
Mm.
Sa palalagyan sila ko.
Mm.